Kabisdak O Z, manood na tayo sa T V. Magsama-sama tayo, Bisdak O Z.
Okay lang, vlog tayo. Para ano, para makita ka. <laughs> Salamat. Tawag nito. Para makita ka sa vlog. <laughs> Nagkita na tayo. Nakali, ano, may meeting ako kanina tapos nakalimutan ka na.
Ah, sorry.
Eh, alright, ito.
Oh, Renante.
Ay, <laughs> Kuya Bisdak, eh, hi ka muna sa ano sa vlog natin.
Ay.
<laughs> Eh, no, nakita.
Ay, kaya bisdak nakita ra.
Bisaya ka?
Bisaya oh, from Butuan.
Ah, ah Butuan.
Oo, Mindanao, Butuan.
Oh, umar- nung college, marami akong kaklase galing sa Butuan, Bisaya din.
Hmm. Um, kasi okay lang doon si misis ko.
Kumusta? Eh, si Missus <laughs> Malapit lang yung bahay namin dito, yan oh.
<laughs> Ay, ano, alam ko.
Yan. Ah, alam mo na, alam mo na.
Oh. Kasi nakikita ko dun sa vlog mo ba?
Ah.
Tapos, sabi ko sa'yo, mapuntahan ko nga ito na, na dire.
Uh, <laughs> nag-vlog ako, okay lang para
<laughs> Okay.
Yes, okay lang.
para makita natin sa sa vlog.
Oh.
Merong remembrance.
<laughs>
Ano po, ah, Kuya Bisa, Ian, Alani.
Lani.
Yeah, yeah.
Ah, Ate La- si Ate Lani, si Kuya Renante.
Ah, oo.
Renante, oh.
Oh.
Enteng.
Thank you so much. Thank you so much from Butuan.
Hello.
Uh, salamat sa time.
<laughs> And then, hindi, ang nga,
Taga-Butuan.
<laughs>
pasensya, sabi ko kay Missus kasi si Missus may ka-meeting. Ko wala.
Ah, sorry.
Mm.
Mm.
Ano na, ano, kasi gusto niya sumama sana, may ka-meeting pa rin.
Mm. Mm.
Ah,
Mm.
No.
okey.
Yung bahay namin, yun lang yun.
Ay,
Layo kaayo.
Uh, <laughs>
<laughs> ayun, ayun.
<laughs> Layo kaayo.
oh. Tapos nagsasakyan ako para ano tayo, kain tayo ng lunch.
Ay.
Ah, okey.
Bili tayo ng lunch tapos balik tayo dito, kain.
Sige. Okey.
Tapos, di ba sa ano, saan kayo nakastay dito?
Westmead.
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 Oo.
Mm.
Uh, yun nga.
Alam sa pan Parramatta Park?
<laughs> Ah, si,
Mm.
Oh.
yun, vlog ko lang konti mga bisdak, no? Si iyon, si Ate Lani, si, baka
Oh, sure. <laughs>
Hello.
mo rin kayo gusto i-shout out.
<laughs>
Ikaw, Ate Lani.
Oh, sure.
Ah, shout out na shock ko. <laughs> Hello, ika
Ah, yes.
<laughs> Ikaw.
siya, ikaw.
Shout out sa mga estudyante ko diyan sa kuan, sa Butuan, sa Agusan
<laughs> Ag
Ah.
National High School.
Ah, teacher ka, kuya.
Ah, oh, senior high, senior high teacher.
Nice. Uy, yun, no. Kasi teacher din yung mama ko, kaya shout out sa
Ah,
Ah,
mga teacher.
okey.
<laughs> Yun, no.
<laughs> Yeah.
Ano school? Ano school, kuya?
Agusan National High School, Butuan.
Ah, Agusan National High School. So, yun.
Oh, senior high.
Yun.
Or
So, include ko lang yung ano natin, yung bonding natin dito.
Ay.
<laughs> Vlog.
<laughs> Yes, yes.
<laughs>
So, Friday, yung ako naman, yung work ko is Monday to Friday, office hours lang.
Hmm, uh,
Tapos, flexi time, halimbawa, ano, parang ako lang din yung nagde-decide sa
ah.
Yeah.
oras ng work. Kaya, dadalhin ko sila mga bisdak. Uh, sigurado ako hindi pa nag-lunch, kain tayo sa K F C. Bili tayo K F C. <laughs> Sige.
Okey.
Dala mo ni nga balay.
Oh. Na-shock bitaw ko, giyan sa niyo pakibaw sa kuan sa Kings Park.
Hmm.
Naglaka-lakaw ra ka sa Marylands.
Oh, dito, gikuan ako gito isa.
<laughs> Uh,
Ano abi? Peach Peach Street tapos liko sa kuan ah dali na ni subayon.
uh, <laughs> so,
Ugay ito masaag sa Cebu, diri na ba inoon? <laughs>
so ano ko lang Zach, sila si Kuya no, ano, um, mga Bisaya din.
Ah, Bisaya from Butuan.
Ah, kaya nagbibisaya kami from Butuan. Tapos nung ano kasi last week ba yun?
Ah, yeah, elastic.
No, na ano, uh, nag-send siya ng picture na andito siya sa park. Paano to na? <laughs> Ang galing.
Paano napadpad?
Oh, paano to nalaman yung ano, yung address dito?
<laughs>
Dala tayo ng tubig mga kabisdak. <laughs> Alright.
Sige, thank you.
Ano? Sa'yo ba? Ay, ito.
Salamat.
Oh.
Oh, ah, actually, paghawa na mo, nag-increase sila so three hundred forty.
three forty.
Kasi yun yung COVID time nung
Okay.
Oh, COVID time.
tumaas.
Ah.
Ah, hindi, hindi pala, hindi COVID time. Yun yung tumaas ng ano, yung mga renta.
Mm.
Tumaas yung inflation ngayon.
Pero bu- ano pa rin, okay pa rin siya na price.
Ah. Oo.
Oh, it's hard ko.
Mm. So this is
As in.
Yun. Bye.
Ah, may siya waterfalls eh.
Ano yung ano, ano yung masasabi mo sa dito sa lugar ni Kuya Bisdak sa Maryland? <laughs> Okay ba?
Nice kayo. <laughs> As in.
<laughs>
nice kayo yun.
Pero ano din pala sila dati, nakapunta na din sila dito sa ano no, sa Australia. So pabalik-balik. So pamilya na din sila. Naka-birthday si Gian, so malaki yung handa namin ngayon sa manok. <laughs> Ito yung lunch.
Chicken.
<laughs> Yun.
Ano, happy kasi ano, Chicken Joy, care of K F C.
<laughs>
<laughs>
Oh, Chicken Joy.
Okay.
Wala pang ano, wala pang Jollibee dito sa ano sa Australia. Hopefully soon no, magkaroon sila.
Mm. Ikaw ang first to franchise.
Meron <laughs> Meron ako nakita, ewan ko lang totoo yun.
<laughs>
Yung vlogger ba?
Mm.
Sabi niya, yung reason daw na bakit walang Jollibee dito, kasi pag nag-open ka daw ng branch dito, ng shop dito sa Australia, kailangan mo i-disclose yung ingredients.
Mm.
Oh, yun.
Mm.
Yun.
Hindi na ano naman.
Kasi di ba may culture, yung mayroong mga ganyan ganito.
Mm.
Eh, ayaw daw i-disclose ni Jollibee yung yung exact ingredient nila ng manok, ng mga gravy.
Yung Jollibee, yeah. Mm.
Ewan ko lang kung totoo, pero nakita ko lang mga bisdak sa Facebook. <laughs> Marami na din kasi vlogger dito na Pinay na nagba-vlog.
Mm.
Sarap.
Probably. In your reason.
Sarap. <laughs> Sarap.
Sige daw.
Humok siya ba tapos kuan.
Yummy.
Yan ang sana juicy.
Mm.
Mm.
Lagi. Wala na sa Butuan.
<laughs>
<laughs>
Nasirado na sa Butuan.
Nagsarado ang Butuan. Okay, so eat.
Pero sa sa Pinas ni naay ba kuan naay K F C no? Aw kanang Wicked Wings ang K F C dito?
Na ano, pag
Na na.
Ah.
mm.
Mm.
Pero sa Butuan wala na K F C.
Mm.
Nasirado na.
Mm.
Nanarado ang K F C sa Butuan, so
Tugnaw.
Mm.
we will eat K F C chicken na lang sa Aussie. <laughs>
<laughs> Enjoy muna namin yung lunch mga kabisdak, tapos kwentuhan. Kasi after dito, diretso na ako sa school ni Gian para i-pick up si, ano, si Gian. Ayun mga Zach, tapos na kaming kumain. So, ganito lang ako mag-vlog. <laughs> Uy, bye, paano mo, paano mo pala ako nahanap sa ano, na discover sa YouTube?
Ay, bigay.
Ah, sa vlog?
Sa kuan.
Sa Facebook mo na-discover?
Sa Facebook, oh.
YouTube, Facebook? Ah,
Oh. Kasi nung time na yung pandemic,
ah yung COVID, no? Oo.
oh, COVID na walang hindi punta sa school, so doon lang sa bahay.
Ah. Alright.
So tingin-tingin ako ng para bang na-miss ko yung Australia, so nag-search ako doon.
<laughs> Ah.
Uy, lumabas yung pangalan, uy, Bisdak.
Ah.
Bis, okay ni Bisaya gini kay Bisdak.
<laughs> Ah.
Yeah.
Nung panahon kasi ako ng COVID na start, kasabayan ko sila, no? Kami ni Vlogger Dong.
Oh, vlogger dong, oh.
Ah, oh.
Tatlo kami niyan eh, na naging close. May isa pa tapos hindi na tumuloy.
Mm.
Kami lang ni Vlogger Dong yung nag... Si, pero pina, abroad Kuya Robbie.
Tapos si oh, Abrodero, oh, Robbie.
Ah, yan yung pinaka original.
Oh, yung, yung tatlo. Hmm.
Mm.
Eh, shout out kay Kuya Robbie. <laughs> Magkikita siguro kami sa ano, uh, in few months ni Kuya. Pumunta na kayo sa lugar ni Kuya Robbie?
Wala
Wala, wala pa, wala pa.
Nakapunta na kayo doon?
pa, wala pa. Wala pa.
Hmm.
Sigurado.
Soon.
Highly suggested.
Sige.
Mo drive ba ka no?
<laughs>
Oh, pero
Pwede ka mo rent. Mag-rent lang ka para mas ma-enjoy ninyo.
Mm.
Magka-rent, magka-rent, pwede magka-rent.
Yeah.
Oo.
Pwede ra.
puhon, puhon.
<laughs> So, uh, kung dili sad, pwede ra magkaan nga nang mag-transport.
Familiar sa natong right hand drive. Yung murag oh, transport.
Oh, pwede ra pod.
Nindot kayo. Nya, i-message si Kuya Robbie.
Mm.
Hmm, ah, sige, sige.
Oo. Nakikipag-meet yan si Kuya Robbie sa lahat ng ano,
Mm.
Hmm.
nagko-contact. Message ka lang sa Facebook niya. Bye-bye! Yun.
Yeah, salamat kayo.
Thank you.
Bye. Salamat ah.
Bye. Thank you, thank
Bye.
Salamat kaayo.
you.
Sige.
Salamat,
Bye, salamat,
Sige, salamat.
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 Bye-bye.
Oh,
Bye-bye.
Bye-bye.
see you next again.
God bless.
So yun mga bisdak, uh, maganda yung naging kwentuhan namin no, ni <laughs> Tonto.
Bye.
Okay, bye-bye. Yun mga bisdak. So yun, ano, time check two forty-one. two forty-one, kukunin ko si Gian mga bisdak, no, saktong-sakto lang. Tapos after kukunin yan, balik sa trabaho, no. <laughs> Ayun sila. Yun. Pupunta sila kina Kuya Jerry, mga kabisdak, uh, then uh, magpa-consult. Alright, so hanggang dito. Magbula. <laughs> Yan mga good morning mga kabisdak, no? Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo ngayon mga kabisdak. At today is Monday, kaya sobrang busy namin sa trabaho mga kabisdak ni Ami. Pareho kaming work from home ngayong araw. And then I think first time nyo makita uli mga kabisdak, no, itong kusina namin kasi matagal-tagal akong hindi nakapag-vlog dito sa loob ng bahay. And then yun, ito, na-prepare si Ami ng pagkain para kay Gian. Breakfast lang ni Gian muna. Uh, tinapay na may snacks, tinapay na may Nutella. And then si Gian andun sa kwarto. Wala siyang, wala silang pasok ngayon mga kabisdak kasi school holiday. Hindi ang vlog. So good morning guys. Good morning guys. So yun si Gian mga kabisdak, meron na siyang sariling kwarto. Dito na siya natutulog sa kanyang kwarto. Nanonood ng T V. Ito, right, ito. So ito yung lunch namin mga bisdak, no. Lunch time ngayon, time check, one thirty, almost one thirty p m na. And then ito rin, mamaya uh, iinitin namin to mga kabisdak. Salmon. Salmon na ginawa kong paksiw. Alright, and then si Gian, and then si Gian mga kabisdak. Ah, i-share ko sa inyo mga kabisdak. Ito pala, stretcher to siya. Ito yung gagamitin namin sa camping, no. twenty dollars lang to sa Anaconda. At ginamit na ni Gian. Tinest namin kung gaano siya kasolid. Maganda naman, one hundred kilos yung ano nito, yung uh, limit.
I got milk.
You get your own milk?
Yes.
Okay, you can show them how to drink your milk.
No.
Ay, meron na namang kalat dito mga kabisdak ko sa gilid ng kalsada. Alright, actually meron na tong, hindi ako sure mga kabisdak, one hundred percent sure, pero kami ni Ami pareho kami na ano, nagsuspect na itong building na to, itong kapitbahay namin, ito, itong buong block na to. Ano sila? Uh, housing Commission. So yung Housing Commission mga kabisdak, yun yung ano, yung subsidized ng government, no? Na parang share sila sa pagbayad ng rent. Bali, yung mga nakatira dyan, mostly yung wala mga financial capacity na magbayad ng full rent. So siguro sa kanila, mayroong iba dyan, fifty dollars a week lang yung bayad sa renta. Pero pag ganyan kasi mga kabisdak, halimbawa, isa yan sa i-consider mo, no, na pagbibili ka ng bahay, as much as possible, yung hindi malapit sa Housing Commission. Kasi kagaya niyan, yung kapitbahay namin, mostly sa nakatira mga kabisdak is ano, ito ha, totoo to mga kabisdak, yung mga drug addict, yung mga, yung mga parang homeless yung dating. Kaya almost every month, every month, every two weeks, no, every other week, meron mga police dyan sa kapitbahay namin. Medyo magulo. Alright. So samahan niyo ako mga kabisdak, pupunta tayo sa post office ito. Post office mga kabisdak, i-drop natin to sa post office, no? Ito, tinapon nila so, meron tinapon na matres. So, dito mga kabisdak, dahil ano ako, work from home, yun. From time to time, meron akong kailangan ipapadala yung mga client documents. At mostly, yung ginagamit namin si ito, itong envelope na to. Ito yung tinatawag nila na express post envelope. Ida-drop lang natin to. So ito yung pinaka-common sa mga offices, no? Yung bawat envelope is nasa around ten dollars yung bayad dito. So ako sa bahay, marami ako nito pinadala ng company. Basura oh. Daming basurahan. Yung kapitbahay namin, no, nakabili sila ng apartment dito. Yan dyan. Yan, maganda din. Nabili nila for four hundred fifty thousand dollars. Kami ni Ami, ano kami ni Ami mga kabisdak, we're open no na apartment muna yung bibilhin namin. Hindi muna na yung dream house namin na house and lot. Apartment lang para ayaw namin mabaon sa home loan, sa utang ba. Na to the point na ano, what if no, isa sa amin mawala ng trabaho. Sobrang hirap ng buhay pag ganun. At least kung apartment, okay lang. Kahit isa lang yung matrabaho, meron pang sobra sa pera mo, hindi masyadong gipit.
Pero at the same time, yun pinakamaganda din talaga is ano, pinakamaganda talaga house and lot or yung villa or at least townhouse, para especially kay Gia, no, na lumalaki at meron siya, meron, meron playground, meron backyard, ganun. Halimbawa, dribble-dribble ng basketball, pwede siya doon mag-dribble sa ano, sa backyard or front yard. Alright, so andito na tayo sa post office mga kabisdak, yan, yan, yan. Pero tayo, dito lang natin ito i-drop sa dito, itong box na to. Express post, drop lang natin. Alright. Ma-share ko lang din pala sa inyo mga kabisdak na sobrang laki ng babayaran ko sa tax ngayon mga kabisdak this year. Malaki mga kabisdak, ano, mga two thousand four hundred dollars. two thousand four hundred dollars in pesos, mga ninety thousand pesos. So yun yung babayaran ko sa tax ko ngayon mga kabisdak no, this year. Para sa last financial year. So hindi ko pa siya nabayaran. Hinintay ko lang yung nasahod ko para yun. Kukunin ko doon. Kukunin ko yung uh, portion na pangbayad ko sa tax. Ano kasi mga kabisdak, dahil sa ano, dito sa YouTube. Dahil di ba mga kabisdak, kumikita na kami sa ano, kumikita na kami sa YouTube. And then, okay, let's wait. Cross lang tayo. Yung sa YouTube mga kabisdak, every month sumasahod kami dito, no? Gagawa ko ng vlogs on mga kabisdak kung magkano yung kinita namin sa YouTube. So, yung this financial year, yung tax return lodgement ko, naka-apekto siya sa, sa ano ko, sa babayaran ko na tax, no, sa dito sa Australia. Dahil yun nga, uh, every month, so every month mga kabisdak, di ba, meron kaming sa merong sahod na pumapasok sa account ko dito sa YouTube under sa pangalan ko. So, yung monthly, yung sahod every month na ang ingay, yung sahod every month na pumapasok sa account ko, gross kasi yun mga kabisdak, wala pang tax, no. So, meron tax sa U S pero dito kailangan ko magbayad ng tax. So, gross yun every month. So, kailangan ko siya i-declare dito sa Australian Tax Office yung kinita ko sa YouTube for the whole financial year. So, kaya yun nangyari yun. Nag, nung nag-file ako ng tax return, dineclare ko yung income sa YouTube. And then, salamat sa inyo mga kabisdak. Medyo okay din yung okay yung kinita natin sa last twelve months. Medyo malaki-laki din. Hindi ganun kalaki pero malaki na. Uh, i-confirm ko sa next vlog magkano lahat. Kaya yun, dineclare ko siya. Kaya yun, yun yung kinompute ni YouTube. So kayo na lang bahala dun mga kabisdak mag-compute. So yun, yung pag after ko nag-file ng tax return, sinabihan ako ng Australian, Australian Tax Office, Tax Office na kailangan ko magbayad ng two thousand four hundred Ang laki, grabe. two thousand four hundred dollars, no, para sa babayaran ko sa tax. Dahil yun sa YouTube mga kabisdak, dahil nga yung monthly na sinasahod ko sa YouTube wala pang tax. Kaya pag dineclare ko siya end of one year, yung taga yung period na kailangan mo mag-file ng tax return dito, dun i-compute ni Australian Tax Office kung magkano yung dapat mong bayaran na tax sa income ko sa YouTube. So, so kailangan ko na i-declare mga kabisdak itong kita sa YouTube, no? Dahil yun nga, um, regular income ko siya. Part na talaga ng income ko itong pag-vlog. Kaya, kaya maraming salamat din mga kabisdak, no? At walang complain, walang complain. Fair lang yun, tama lang yung ginawa ng tax office kasi kailangan ko talaga magbayad. So okay lang naman mga kabisdak kasi alam nyo ba yung kita namin dito sa YouTube, naiipon namin mga kabisdak, nasa-save namin, no? So hindi namin siya ginagastos. So tawag nito, uh, for now, hintay ko lang yung sahod ko kasi ayaw ko namang i-withdraw yung sinave namin dun sa income namin sa YouTube. Dun ko siya ibabawas sa magiging sahod ko this coming month. Kaya yun, ang laki no, two thousand four hundred dollars. Ouch! Grabe mga kabisdak. Whew. Alright, andito na tayo sa bahay mga kabisdak, no? So trabaho uli ako mga kabisdak. Time check, ano ngayon? Uh, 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 three thirty, three thirty ng hapon. So, yun, hanggang alas singko, work from home pa din ako mga kabisdak. Uh, uh, fortunately, uh, napakaswerte ko din no, na isa ako sa nabigyan ng opportunity. Merong ganitong pagkakataon na yung trabaho ko is uh, work from home lang dito sa bahay. Alright, so trabaho muna ako mga kabisdak at kita-kits later. Bye-bye. Ano nga yung mga kabisdak? Wednesday. <clears throat> May paos yung boses ko mga kabisdak kasi grabe as in. Everyday training, everyday meron akong kausap sa telepono dahil meron akong tinitrain na bagong member ng team namin mga kabisdak, no? And then, ano pala, uh, recently, share ko lang sa inyo mga kabisdak, hindi naman sa ano, uh, nagmamayabang yung ganun. Yun, na-promote ako sa trabaho, isa na akong director ng company ngayon. And then, meron pumalit sa akin manager. Yun yung tinitrain ko, kaya paos yung boses ko. <laughs> So ngayon, uh, work from home pa rin ako mga kabisdak, no? Kahit medyo bumigat yung responsibility ko. Uh, pero work from home ka rin, kaya <laughs> I'm very thankful na isa ako sa nabigyan ng opportunity na magkaroon ng ganitong ka-convenient na trabaho. Hindi namin kailangan gumastos sa childcare, before and after care, yung pamasahe sa train. Kaya yung mga expenses namin na napupunta doon, ginagastos namin, no, para kay Gian. Kaya nakaka-afford kami na ipapadala si Gian sa basketball training, sa piano training, sa swimming. Kaya yun, And then today, papunta ako sa office mga kabisdak. Um, yun, naka-informal lang tayo, no? Casual kasi hindi ako magtatrabaho doon. Pupunta lang ako doon para meron akong kukunin na mails, na letters, client documents, and then uwi din ako agad sa bahay. Ano ngayon, uh, eleven thirty. So siguro darating tayo one hour doon. Makabalik ako sa bahay mga alas dos ng hapon, alas tres. Kaya samahan niyo ako ngayon. Tingnan niyo pala yung building na yun mga kabisdak. Malapit na matapos. Yan o, yung apartment na yan. Di ba dati, meron kaming vlog dyan. Nag-inquire kami kung magkano yung mga unit dyan. You know, ang ganda na tingnan. Tapos yun nga, yung mga unit dyan is nasa around seven hundred thousand pataas. Mahal. Tapos maliit yung space. Pero napakaganda na location kasi sa harap mall. Tapos dito banda is ano na, train station. So ito yung Merrylands Road mga kabisdak, no? Medyo matagal-tagal tayo hindi nakapag-vlog dito. Pero yun nga, ito sa i-video ko ulit kasi alam ko nami-miss nyo din to. Dito sa merong bakery, Chinese bakery yan. And then pinakasakit na sikat na Kabul House. Ito yung pinakasikat mga kabisdak na kainan, no? Dito sa Merrylands Kabul House. Um, lagi yung puno every night. Tapos meat shop halal to kasi yun nga, um, itong lugar namin is uh, karamihan ito is mga um, mga Lebanese, yung ganun, from Middle Eastern.
Careful, yeah, otherwise you're gonna drop them all.
And then andun yung train station, punta tayo dun. Nina's Bakery, lagi ako dito. Nung cleaner pa yung trabaho ko, lagi ako dumadaan dito. And then mamaya mga kabisdak, daan tayo dito sa, yun, sa chemist, bili tayo ng ano, na uh, medicine. Kasi ano, magka-camping kami. So prepare ako ng mga gamit. Andun yung Merrylands R S L, R S L, R S L Club. Tapos yung op- opisina naman ng council. Uh, andun yung opisina ng council. Doon nag-oath-taking sa citizenship.
Newtown, Redfern, Central, Town Hall, Wynyard, Circular.
Lumagpas pala ako mga kabisdak kasi nakatulog ako sa train. <laughs> Lumagpas ako ng isang station kasi dapat sa Wynyard lang ako. Pero okay na rin para may pakita ko sa inyo yung view dito mga kabisdak, no, sa Circular Quay. Circular Quay. Yan. So ano ngayon? Um, lunch time, twelve to one P M
The train on platform two goes to Macarthur via
Alright. So yun mga kabisdak, at least napakita ko sa inyo.
Stop
<laughs> Kasi lumag lumagpas tayo, so sakay na uli ako ng train, babalik na ako doon sa station kung saan ako, ano, yung sa office ko.
Museum, Domestic Airport, Airport, Wolli Creek, Revesby, Panania.
Ayun mga kabisdak, dumating din tayo no, sa tamang train station kung saan tayo lalabas. Dito sa Wynyard Station. Alright, so yun. Uh, samahan niyo ako mga kabisdak, punta tayo sa office no, para i-connect, i-connect lang yung letters and then uwi din agad sa bahay. Alright, so ito yung labas ng Wynyard mga kabisdak. Mga malapit lang office namin dito, mga five minutes walk lang. Ando yun na yung office namin. So ito yung sikat na George Street mga kabisdak, no? Itong kalsada na to, uh, ito yung George Street. Sikat to dito sa Sydney. Medyo busy yung ano nga sa busy yung kalsada dahil lunchtime. Kaya napapansin nyo, ang daming kumakain ng lunch dito sa gilid-gilid. So ganito sa Sydney mga kabisdak. Napaka-busy. Mostly yung mga tao, wala nang time na mag-say hi sa ibang tao. While dun sa Adelaide, sa South Australia, yung mga state na medyo tahimik pa, hindi busy kagaya dito, very friendly yung mga tao, no? Halimbawa, naglalakad ka dito, papansinin ka talaga and they will say hi to you, hello. Dito wala. It's either yung mga tao mabilis maglakad or nakahawak ng cellphone dahil may ka-chat, may ka-text, or nagbubook ng meeting or nagre-reply sa kanilang mga emails. At ito naman, ito yung sikat na Martin Place. So ito yung Martin Place mga kabisdak dito sa Sydney, no? Ang daming tao. Ang daming tao ngayon kasi ngayon nga lunchtime, alauna. Na-late pa ako kasi nakatulog ako sa train. <laughs> So malapit na yung office namin mga kabisdak dito. So yung office namin nandun banda. After nitong building na to. Alright. So look at that mga kabisdak. Meron pang naka-interview, no? Iwan ko lang kung sino yan. News channel or sino yung in-interview nila. Seven News. But yun, for sure isa yan sa sikat or prominent na tao dito sa Sydney. So dito banda yung opisina ko mga kabisdak after na no, yung may sasakyan. And then normally every morning dumadaan ako dito. Yan. May very cute na coffee shop dito at dito ako bumibili ng coffee.
Yan o, ito. So mamaya pag uwi natin, daan tayo dito para bumili tayo ng ano ng coffee. Ito naman is hotel to siya. Yung, so yung building katabi namin is yung Fullerton Hotel. Kaya madali nyo ako mahanap. Hanapin nyo lang yung Fullerton Hotel sa Sydney. Yung katabing building is building ko na. So ito yung lobby ng building namin mga kabisdak. Alright. Car B. So may apat na elevator. Sabi dun sa elevator is ano tayo na? Elevator B, and madali lang tayo mga kabisdak, no? So yung purpose natin dito is ano lang talaga, car B dito. Is para lang kunin yung letters, yung mails, and then uwi din agad sa bahay. So hindi na ako papasok sa opisina namin, no? Hindi na ako magtatrabaho dito. Meron pa akong meeting mamaya alas tres kaya kailangan ko makauwi agad. And then yun lang talaga. Uh, punta lang tayo sa reception. So dito tayo sa reception namin mga kabisdak. So hinihintay ko lang yung receptionist mga kabisdak, no? <laughs> Siguro nag-lunch break dahil nga lunch break ngayon. Pero ito yung area ng receptionist namin mga kabisdak. At yan sa likod naman is yun yung sa lobby. Alright, so ito yung mails mga kabisdak. Meron akong dalawa, no? Napaka-importante na ito mga kabisdak. So ito lang yung purpose, no? Bakit ako pumunta dito. So ngayon, let's go. Balik na tayo mga kabisdak. Alright. Okay. Ang daming kumakain dito ng lunch nila mga kabisdak, no? Sa gilid. Oh. Right, so yun. Uwi na ako mga kabisdak at hanggang dito na lang yung vlog natin mga kabisdak, no? Dahil balik na uli ako sa trabaho at naging busy ako. And hopefully na-enjoy niyo itong ano mga kabisdak, yung episode natin ngayon, no? Kahit simple lang. And then pabayaan ko muna tong camera mga kabisdak na mag-roll hanggang dun. Umabot ako sa Wynyard Station para may pakita ko sa inyo yung mga ganap dito ngayon. Homeless ako lang siya also. Alright.